Narinig mo na ba ang kwento tungkol sa mga unseen watcher ng Bundok Banahaw? Isang lugar na itinuturing na sagrado pero nababalot din ng misteryo. Marami ang umaakyat dito para magdasal, mag-reflect o humingi ng milagro. Pero may ilan na bumababa na may dalang kakaibang karanasan. Ayon sa mga lokal, may mga nilalang daw na hindi basta-basta nakikita ng ordinaryong mata. Sila raw ang mga bantay ng bundok. May mga hiker na nagkwento na may naririnig silang mga yabag na sumusunod sa kanila kahit sigurado silang wala namang ibang tao. Mayroon ding mga nakakita ng mga anino sa makapal na hamog o nakarinig ng boses na bumubulong ng kanilang pangalan mula sa kawalan. Sabi ng mga espiritista, ang Banahaw daw ay isang portal patungo sa ibang dimensyon kung saan manipis lang ang harang sa pagitan ng ating mundo at ng sa kanila. Kaya kung aakyat ka roon at may naramdaman kang tila nakamasid sa'yo, sigurado ka bang guni-guni mo lang yon?